Kung gusto ka nga bag-uhon sa Ginoo ang imong kinabuhi into a beautiful plan of the Lord nga iyang gi-prepare para sa imuha, kailangan bag-uhon nimo ang imong mindset. Think positive all the time that God will turn burdens into blessings. Romans chapter 12 verse 2. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. God can do more for you. Maipakita sa Ginoo sa imuha ang iyang pagkagamhanan basta positive ang imong mindset. Dili ka magduha-duha nga ang Ginoo mo perform og milagro sa imuhang sitwasyon. Bisan unsa kahirap ang imong sitwasyon karon, kaya na bag-uhon sa Ginoo sa imong gusto mahitabo sa imong life. Just think positive all the time and have faith in God at all times. We should train our mind to follow the instructions of the Lord for His glory. No, paminawon nato ang Holy Spirit nga makipag-istorya sa atoa para maka-align ta sa plano ni God sa atong mga kinabuhi.